Ng ayos.
Pag ako'y nakaupo, okay lang. Wala akong nararamdaman. Pag ako'y naglakad, sakit ang ulo.
Opo.
Opo, opo.
Baka po siya pag hindi nakaupo, biglang tayo yun.
Okay lang pag ako'y nakaupo.
Pag nakalak, ano, okay lang pag nakaupo, nakahiga, wala ako na.
Wala.
Ibig ko sabihin, sir, sa loob, sa limang araw na yun, lagi ka na nakaganto pagtatayo.
Oo, nakaupo.
Nakaalalay ha.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Oo, alalay. Hawak sa ganito, hindi na ganito.
At, sige nga po, upo nga po kayo.
Upo. Pag nakaupo, okay lang. Pag, oh, wala ako.
Parang wala ano.
Baka pag nakahiga po.
Ano po ang ginawa niyo itong mga nakaraang araw bago sumakit yan?
Ulo ng hayop. Ganun lang.
Nag-ula, eh, hindi ka naman nung nakipaghigitan sa ano,
Hindi, hindi
Hindi
tapos biglang
naman.
po.
sumakit, hindi po. Tapos ay naggamas.
Nagamas po ng kaunti yung maya-maya masakit na yun lang po. Wala na po.
Linggo, hindi ko naramdaman linggo.
Nung naggamas ka po, may naramdaman ka ba na lumagotok dito?
Yun, naramdaman ko. Wala. Hindi, basta pag pagtayo ko, hirapan ako tumayo.
Sumakit, tapos biglang sumakit.
Sakit na.
Yung pinakataas na kaya mong gawin, sir, saan dyan? Ito na yan. Habang nakataas po yan, may nararamdaman ka po bang masakit dito?
Oo.
Saan po? Turo?
Dito, dito, kanan.
Ito ang pinakamataas.
Number four, gano'n, mga number.
Oo.
Dito lang, kabila.
May masakit.
Yung
Bayo. Saan po? Turo.
sa baywang, dito.
Gano'ng kasakit po yan?
At talaga masakit.
Pwede ten.
Sige, rate nyo ng one to ten. Number ten ba?
Uh, mga eight, gano'n.
eight. Okay. Paano ka tumayo pag galing sa pagkakaupo? Yan.
Tuwid talaga, diretso.
Pero naitutuwid niyo po yan normally.
Okay, ito.
Hindi niyo naitutuwid.
Dahan-dahan lang.
Lakad niyo nga po. Sige.
Oh, yun. Lari-lari ko. Sakit. Okay, nakakupot.
Papunta dito. Okay. So, nakislig na kayo sa sakit. Kung i-rate niyo po ito ng one to ten, gano'ng kasakit ito ngayon habang pinipisil ko?
Ay, pakatin na.
ten. Ito. Ganun din.
Hmm.
ten din po ito. one. Huwag itigas. two. nine. Higa.
Hila ko ah.
Opo, hanggang ilalim po yan ng inyong uh, likod. Okay ka lang po ba?
Okay.
Huwag pong sanay na nakakurtubado ha. At mananakit po talaga yung likod mo.
Ayun nga, kaya nga nagagayon ako, hindi ko maituwid eh.
Ngayon po, naitutuwid mo na.
Oo, okay na, no?
Kaya ngayon naitutuwid mo na, huwag mo naman pong ikukurtubado at nako,
<laughs>
Ah, gano'n na.
mananakit po ulit yan.
Ah, ay, hindi ako makatayo, hindi nakaganon eh. Ganun.
Sabi niyo number four ngayon po.
Hmm.
Ngayon daw, itaas mo ulit ganun.
Okay na.
Okay na.
Oo.
Okay. Sabi niyo kanina merong number eight na masakit dito.
Oo.
Ngayon.
Hindi na masyado.
Okay. Kung number eight kanina, ngayon po.
Baka mga number five.
five. Sabi niyo kanina merong number ten na pain dito.
Wala na.
Okay, good. Meron pa po, wala na?
Wala na.
Ano nangyari? May tungkod pa, wala na mamaya.
Ha?
Okay na.
Ah, tuwid ka na maglakad, sir, ha? Hindi na kailangan ng tungkod. Kamusta po ang pakiramdam?
Pag ano na eh. Oo, na, okay.
<laughs> Okay na po. Sige, ingatan na lang po ang katawan ha. Huwag muna magbubuhat. Okay po? Sige, maraming salamat po.
Okay po.
Sir, thank you po.